Mga bahagi ng pagsulat. Ang panimula, katawan, konklusyon, at rekomendasyon. Sa panimula, ito ang pinakamukha ng sulatin. Ito ang kaakit-akit na nakakapukaw, nakakaganyak, nakakahatak ng kuryosidad. Kasama ang pinakalayunin sa pagsulat na napapaloob dito. Umisip ng pinakamabisang paraan sa pagpapakilala ng akda. Ang katawan naman ay ang mahalagang katotohanan ng isang paksa. Sinasagot din ito ang mga ibinagong mga tanong sa panimula, at may mahalagang impormasyon para talakayin ang problemang bumabangon sa paksa. Ang konklusyon naman, ito ang huling bahagi na nagbubuod ng buong paksa. Ang rekomendasyon naman ay binubuo batay sa mga natukoy sa konklusyon ng pag-aaral. Estratehiyang pagpapaturo sa elementarya at sekundarya. Sa una, ikalawa at ikatlong baitang ay vernacular ang medium ng pagtuturo para sa lahat ng asignatura. Pangalawa, para sa ikatlong baitang, ipapasok ang Ingles bilang hiwalay na subject at patuloy na ituturo bilang hiwalay na subject hanggang sa ikaapat na taon ng high school. Na baitang, Pilipino ang medium ng pagtuturo at patuloy na maging wika ng pagtuturo para sa lahat ng subject na maliban sa Ingles hanggang sa ikaapat na taon ng high school. Pang-apat, sa malaon, ililipat sa Pilipino ang edukasyong teknikal bokasyonal. Panglima, sa pagkilala sa karapatan sa academic freedom ng mga institusyon na higit na mataas na larangan, dapat ipaubaya sa DepEd ang pagpili ng wikang pagtuturo sa edukasyong pangkolehiyo. Pang-anim, sa taong 2000, lahat ng asignatura matangi sa Ingles at iba pang mga wika ay ituturo sa pamamagitan ng Pilipino. Sekundarya makilala bilang Pilipino sa eskolarling pakikipagtalastasan. Sa unang 2 taon, gramatika at pagbabasa. Sa huling 2 taon naman ay panuring pampanitikan.